Ay, good morning day mga katuka. Ay, so naa mi ron diri mga katuka kay taas pa man ang oras, no, sa among time sa, sa trabaho niya. Maglaba sa mi mga katuka kay daghan na mi labhonon. So mintras nga nagpaabot po ko sa iya nga para mag maghatod sa trabahoan, ah, magtabang sa kog laba kay parang madali mahuman mga katuka. Kay kung dili nato tabangan eh, atong asawa moadtog trabahoan, wa na, kapoy na, pagod na, no? Hindi na makakonsentrate sa trabaho niya. So dito pa lang, tulungan natin ang ating asawa para hindi siya masyado mapagod, no? Kitang mga lalaki, isipin natin mga katuka na mapapagod, mapapagod din ang ating asawa. Kasi iba sa atin mga katuka ang trabaho.